Sure ka na? Sure ka na, putang ina mo! Iiwanan mo yung pamangkin mo! Iiwanan mo rin yung saksak mo! Putang ina mo! Saksak mo, gago! Saksak mo!
Grabe, kaya niyang ipagpalit yung buong pamilya. Lahat-lahat. Para lang sa jowa niya. O ngayon, ramdamin niyo kung gaano kahirap na iparamdam sa isang tao na kaya kang itapon ng ganun-ganun na lang. Ani naman ni Mama Mari, ako na mismo, nagsabi ipapatherapy ko si Paye. She needs it. Hindi niya naman kailangan umalis. Hindi naman ganun yung solusyon. Sa bagong upload ng Toro Family Reality Show na may pamagat na Choice, ay nagdesisyon si Paye na bumukod at mangupahan mag-isa. Nang matanong naman si Paye ng Chong Harvey niya tungkol sa desisyon niya, ay sinabi nitong hindi na umano kaya ng mental health niya ang manatili sa puder ni Tony. Dagdag pa nito ay kailangan niya ng break kasi ay hindi na niya kinakaya pa. Hindi na po kaya ng mental health ko po talaga eh. Kailangan ko din po ng break sa Toro family kasi hindi ko na po talaga kaya. Sure ka na? Putangina mo. Iiwanan mo yung pamangkin mo, iiwanan mo ulit yung ate mo. After all. Tangina mo. Wala kang utang na loob. Wala kang pagmamahal sa ate mo. Ngayon lang. Napipiliin mo ate mo bago ikaw. Ngayon na lang. Napipiliin mo siya bago si Kiana. Tangina mo. Di mo na ako maloloko. Tinanggap kita, pinangakuan mo yung ate mo. Mahal na mahal ko si Papi. Alam mong birthday ng ate mo. Alam mo yan. Magbe-birthday yung ate mo, iiwanan mo. Gusto mo magpahinga, ako nga hindi makapagpahinga sa ate mo. Ilang taon kang wala sa ate mo. Lahat ng pahinga meron ka pe. Noong una pinatulan mo ate mo. Buntis siya, iiwanan mo siya buntis. Sarili mo lang iniisip mo pa eh, hindi ba ako pagod? Ayoko bang magpahinga? Ayaw mo ba akong tulungan sa ate mo? Hindi ako makapaniwala sa'yo. Ilalabas ko yung nararamdaman ko. Tangina, makikipagkantutan lang ulit yan sa upahan niya. Pay, galit ako sa'yo. Hindi dahil sinaktan mo ko, dahil sinasaktan mo si Papi.
Sure ka na? Sure ka na, putang ina mo! Iiwanan mo yung pamangkin mo! Iiwanan mo rin yung saksak mo! Putang ina mo! Saksak mo, gago! Saksak mo!